Ayan. Hello po guys. So nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon pala guys, so ito guys yung aanuhin natin. So meron pa pala ako sa inyong papakita. So ito yung sinagot namin nung nakaraan sa may ano, Cap Jose Cardones Integrated School. Nung doon ako nag-aaral guys. Yung teacher ko pa lang ay si Teacher Glena. At saka ang kaklasmate ko doon ay si Allison. So ito yung pinag-aralan namin. Ayan, so mapipilian ulit na letra. So ano, pang ano yan guys? So alam mo ba kung pang anong grade yan? So hindi grade 2. So pang grade 2 yan guys, pang grade 2. So ayan po. So ngayon pala guys, kung titignan natin guys kung nakailan ako dito. So ayan po guys. So may tatlo akong check. Tsaka dito ay nakadalawang check, tsaka isang mali. So ayan po. Kasi yung sa isa kong palang video no, nung kahapon, nag-ano tayo. So nakinig lang kayo sa sinasabi ko guys, nakinig lang kayo. Tapos yung ano 'diba, yung ano yung pinakamalaki yung score at saka mali. So ito yung papakita ko sa inyo, papakita ko na sa inyo. So ito pala yung pinag-aralan namin sa ano, sa Cap Eddie T. Reyes Integrated School. Doon sa may itong test paper namin guys, ayan. So kasi sa ano, sa yung inano natin yung score natin sa mga subject na ano, na sa ano, sa agham ay nakaano ko doon, naka 25 over 40. Tapos sa ano naman, sa pagkatapos ng agham ay math naman, naka 30 over 40 ako doon. So pagkatapos ng math, sa ano naman, English, naka 20 over 40 ako. So pagkatapos naman sa math, sa ano naman, sa wait lang, sa English ba? Sa English. So naka 20 over 40 ako sa English. So pagkatapos naman ng English, AP na. So naka 26 over 40 ako. So pagkatapos ng AP, Filipino, naka 23 over 40 ako. So yun pa rin yung mas mataas kong score sa ano, sa medyo mababa. Ayan po, medyo mababa kasi tinry ko lang eh. So ito pa lang ang gagawin natin guys. So ito, ayan. So kasi di ko kasi alam guys kung anong subject nito. So ayan po, anong subject niyan. So ito kasi guys, nung hindi to naka-video, na binilang ko pala to, out to ano lang to, 1 to 24 lang to, 1 to 24. So titignan natin guys kung nakailan ako dito. So ayan po, 1 to 24 yan guys. So meron pa dito. Meron pa dito. Meron pa dito. Apat lang yan guys, apat. So ayan po. So ito ang gagawin natin. So bibilangin natin yung ano, yung naka-correct. Ito yung naka-check, yung tamang sagot. Ayan, so ito bibilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, 5. 5 pa lang. 6, 7, 8, 9, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Wala na. So, ibig sabihin ng score ko dito sa grade 2, nung pinag-aralan namin sa CAP Jose Cardunes Integrated School, ay nakaano ko dito, naka 14. 14 over 24. So, ayan po, 14 over 24. So, ayan po. Naka 14 ako dyan. Nung 14 years old pa lang kasi ako, no, yan yung pinag-aralan namin sa CAP Jose Cardunes Integrated School. So, ayan po. Ayan. Ayan guys, so tetestingin nga kaya natin kung ano yung pinakamalaki kong na ano score dyan, kung yung mali ba o tama. So ilan kaya yung mali ko dito? So ilan kaya yung mali ko kahit ako ay naka 14 over 24, yung sinabi ko kahapon na kayo lang yung nakinig sa akin. So ito ang gagawin natin guys. So magsosolve tayo ulit, magsosolve dito sa isang bond paper. So ito ah. So ikaw ay naka-score tayo ng 14. So ibig sabihin 14 over 24. So ayan po. So anong gagawin natin guys? So ayan po ang gagawin. So lagyan natin ng equal. Equal. So ayan po. So i-bring, i-ano na lang natin, kopyahin na lang natin yung 14. Kopyahin natin yung 14 na. Kopyahin natin. So ayan po. So pagkatapos niyan guys ay ano, so anong gagawin natin guys? So pag nakopya na natin yung 14, anong gagawin natin? So magsusubtract ba tayo o mag-a-add? So hindi, magsusubtract. So ayan po. So ito ang gagawin natin. So sa 14. So saan natin masusubtract yung 14? Itong 14 ba isusubtract natin sa 14? O yung 14 ba isusubtract natin sa 24? So wala tayong mapilian. So anong gagawin natin? Yung 14 ba isusubtract natin sa 14 o sa 24? So saan? Hindi sa 24. So ayan po, sa 24 natin isusubtract yung 14. Yung 14 isusubtract natin sa 24. So ito ang gagawin natin. So ano ulit natin yung 14. So 14 minus 24. So ayan po. So anong gagawin natin guys? So wala bang borrow yan? So ayan po. So hindi 4 minus 4 equals to 0. So 1 minus 2 equals to 1. So ayan po. So meron tayong 10 mali dito sa may ano, sa may grade 2. So yung pinag-aralan namin sa CAP Jose Cardunes Integrated School. Kahit ako ay naka 14 over 24. So ayan po. So isusulat na natin dito yung 10 na mali, 10 mali. Tapos Ano, 14 na tama. So ayan po. So ito ang anong gagawin natin guys. So tapos na tayo mag-subtract. So naging 10 na. So ayan po. So ano yung pinakamalaking ano dyan, number? Itong ano ba yung score ko na 14 kung ito yung 10 kong mali. So hindi yung 14. So mas malaki pa rin yung 14 kaysa sa 10. So ayan po, mas malaki pa lang yung 14. So ibig sabihin pasado pa yan, pasado. Yan, pasado yan. Yan. <coughs> So ayan po guys, so dito na lang po tatapusin ang ating video vlog guys. So i-like and share and subscribe mo ko guys para lagi kayo updated sa susunod kong video na in-upload. So ang date na rin po ngayon ay it's December 13. It's Friday. So ayan po. Yan, bye, yun lang.